Hello mga mare! And for today's video, gagawa po tayo ng mango float.
Yeah. Hello.
And ang ating mga ingredients is graham cracker,
And
dalawang Nestle cream, and isang condensed milk.
Nestle
And syempre sa ating main ingredient is ang ating mango!
mango.
Tara mga mare, simulan na natin.
Let's go make. Oh my God.
eight, nine,
And what's enough?
mm, wait. Wait nga min, ah, wait. Mm.
I think it's someone ma.
Hmm. Ako.
Mm, yummy.
Hati-hatiin natin ng maliliit itong cracker. Ayan.
Yeah.
Mm, i-crack tayo, babatit.
Iklat na bati.
At eto na nga naman yung assistant natin dito, kumakain.
Ah! Mama cracker.
Dali, pangalam. Kaya't mo? At pangalam ako sa ni mama eto eh.
One. Mami jabati, not mami jabati.
Yeah. Okay na tong ganitong kaliliit.
Ooh, cracker.
Ayan. And ayan, tapos na natin gayakin ang ating graham crackers.
Crack and
And next, kakainin natin ay char. <laughs> Kakainin ni Kuya Ken.
what char?
Set aside muna natin siya and gagawa tayo ng mixture. At eto ang assistant natin, nakikialam na naman. Okay, maglagay tayo ng one half cup na mainit na tubig.
Okay, let's go. One, two,
Ito po yung one half cup natin.
three. What?
Ooh, don't touch.
What?
And ayan, maglalagay na tayo ng dalawang kutsara jelly powder.
That.
Yung unflavored po yung gagamitin natin. two spoon. And gagamit tayo ng
I'm gonna mix now.
whisk.
It is. I'm gonna put.
Whisk.
Gonna mix.
Wait lang, mama, pay lang. At ganyan na yung consistency niya. Ito na yung consistency.
This out.
Consistency. <laughs> Consistency. Then, ilalagay na natin yung condensed milk natin.
<laughs> I'm gonna put it now.
Okay, mix it now.
I'm gonna mix it.
Ilagay na natin tong condensed milk natin.
Yeah.
Mix it, mix it.
Wait, I gotta mix it too.
Hmm. Then, lalagay na natin yung Nestle cream natin.
It's not that tasty. I'm gonna put it.
Hmm, ibilog.
Smells tasty.
Mix natin ng ganito.
Mm, mix na. Here we go.
And habang na-mix na natin, at ilalagay na natin ang ating nagayat na mango. O, mix mo na, mix. Siyempre, graham crackers.
Oh, so many.
Eee, oh my God. <laughs> May naiwan pang isa.
It's a
Let me see, let me see. Natin. Siyempre, marami pa. Taran!
Not mixing. I gotta put it.
Wait, wait.
I gotta put it now.
At ilalagay na natin sa ating lalagyanan. Taran!
I'm gonna put it now. I'm gonna put it here. That's cool. Next.
Okay, alamerong bata. Nandito na naman.
I don't need to get
Wow.
Here is done. It's done.
And ayan na nga, nakagawa tayo ng dalawang tub.
Let's wait the jelly. Let's wait the jelly. Let's wait the jelly.
At syempre, itatakip natin yung kaibigan mo. Char!
Hmm.
Tatakip natin. <laughs> Then, ilalagay natin siya sa fridge ng thirty minutes or thirty, one hour. Okay na yung one hour or overnight.
I turn to jelly.
Mas okay pa yun, di ba?
I turn to jelly. I turn to jelly.
So, babalikan natin siya ng after one hour.
I gonna turn to jelly. Look, yeah,
Yan!
Ito na yung moment of truth. Titikman na natin ang ating ginawang mango float after overnight. At tatanggalin na natin ang ating friend. Char! At ito na yung moment of truth. Tikiman time!
Let's eating.
Just titikman natin kung masarap ba or masarap ba talaga or <laughs>
Let's eat.
oh my God.
Mm.
Ilagay ko pala sa fridge. Kasi na-fail tayo for today's video. Pero okay lang.
On the top,
Pwede man natin gawing ice cream.
a bunny and ice cream.
Kulang yung ano natin, yung gulaman natin.
May gulaman.
Ewan ko ba, iba kasi yung ginamit kong gulaman.
Wow.
Kala ko dalawang kutsara yun, isang kutsara lang pala. So, tumigas na ng sobra.
Look at that taste.
Yeah, here is it. Here it is. Taran. Mango ice cream float. How does it taste?
Tastes like ice cream.
Yeah, like ice cream. Yeah, it's, it is ice cream. It is ice cream. So, try natin.
Look this and we have that.
Mm. Mm. Sarap siya. Parang siyang ice cream. Ice cream na talaga. Mm.
So that's just it's good.
How does it taste? Good. Wala na sayang, pero kakainin natin ito. Masarap naman. Diba? Hindi lang naging mango float. Naging mango ice cream. Next, ito try naman natin yung avocado. Mm. Careful. And ayan, thank you for watching for today's video. See you again on my next one. Bye-bye! Say bye-bye.
Bye bye.